Ayan, mga for delivery ngayon, mga idol. Ayan, meron tayong beige, mga idol. Meron red. May black. Ganda nitong black, mga black. Ayan, may green. May pouch tayo malaki, mga idol. Di-deliver na rin mamaya. May red. Black. Tapos yung doctor's bag. Doctor's bag, mga idol, yan. Si doctor's bag. Ganda, di ba? Yan, what's up, what's up, mga idol. Ayan, for deliver. Deliver natin ngayon mamaya, mamayang konti, mga idol. Diretso natin pagpasok. So, what's up, what's up? Ayan, di ba? Wow, ganda nito. Oh. Diba? Yung bag na to, ang ganda. Very classy in design. Very elegant. Saan ka pa, diba? So, what's up, what's up, mga idol? Oh, mga wallet, oh, ang ganda. <clears throat> Di ba? Saan ka pa? Ano ito, mga idol? Doctor's bag, ganda, oh. Yung mga doktora, mga dental clinic, gano'n. So, saan ka pa? Ito, ang ganda, beige, mga idol. Parang abaka style. <clears throat> Red. Itong pouch, oh, yan. Ganda ng pouch, malaki. So, what's up, mga idol? Ito, deliver natin mamaya ito, mga idol. Ayan, saan ba kayo, mga idol? Everyday may deliver tayo. Everyday delivered. Diba? Saan ka pa?